Alright guys, pag-uusapan natin ngayon ay paano ba mag-apply sa TikTok Shop affiliate. Ayun po, pag gusto nyo mag-affiliate, makikita nyo po dito kung paano mag-apply ngayon. Ito po yung pinaka-latest ngayon 2024 kung paano mag-apply. So ito po yung punta tayo doon sa profile ko. Punta kayo doon sa profile nyo. Ayan po, may upload na ako na 5. So ngayon, para po makapag-apply kayo sa affiliate, punta po kayo dito sa 3 line dito sa taas. Makikita nyo din. Pindutin niyo, then punta kayo sa Creator Tools. Ayan po. Pagpunta mo ng Creator Tools, makikita mo dito, lalabas itong page na to. Baba kayo, makikita mo dito yung, ayan po dito, sa monetization. So ito po yung mga monetization niya at dito po kayo sa TikTok Shop for Creators po. So pindutin niyo yan. Ayan, pagkapindot mo, lalabas po ito, feature your favorite products with shop, blah blah blah. Of course guys, nandito yung TikTok Shop will allow creators to like you to showcase your favorite product, nakalagay dyan. And of course guys, to participate, sabi niya dito, para makapag-apply ka at ma-approve ka, sabi niya dyan ay to participate, I must be in a good standing, follow the community guidelines. Of course guys, i-click niyo tong community guidelines para malaman niyo kung ano-ano yun. And meet the maintaining eligibility criteria, which includes ito po So dapat kayo ay na-meet niyo yung community guidelines, hindi kayo nagkakameron ng violation. At least meron kayong 1,000 followers and at least 18 years old. So pwede niyo pong pindutin ito para makaka-receive po kayo ng messages sa inyo pong email about sa mga TikTok techniques or marketing plan. So kung hindi naman, okay na dito kayo nakaklik, then makikita nyo dito yung apply, pindutin nyo yung apply. So pag pindot mo ng apply, ayan po, lo-loading yan. And of course, by ano rin po, that time, ma-approve din po. Nakalagay dito, congratulations, you can now sell and earn. Ayan po, start earning nakalagay dyan. Of course guys, kailangan nyo basahin ito mga to. Ayan, start earning, sabi niya dito, pindutin natin. So, you can join 6 great campaigns ngayon. Pwede nyong i-view details or pwedeng hindi. So, yung mga campaigns na yan, marami yan. So, dito, makikita nyo po dito yung, ayan po, yung inyo pong, pwede na kayo mag-add dito ng product, pwede na kayo mag-add ng showcase. Ito, manage nyo yung showcase nyo. Dito na po yung earnings nyo, yung mga samples ninyo. Halimbawa, may mga request kayo, yan po yun. So, yung earnings, dito nyo po makikita dahil wala pa tayong earnings, zero pa po. Kaya start lang natin. Yung mag-a-add kayo guys ng product dun po sa inyo pong shop, ipakita ko muna sa inyo, balik tayo dito. Ayan po. So, got it. Ayan, balik tayo. Makikita nyo guys dito, Ayan po, wala pa tayong shop ano. So pag nag-add tayo, magkakamayroon na po tayo ng shop. Makikita nyo po yun dito sa taas yung shop. Ano po? So ganun. So ang gawin natin ay balik tayo doon. Creator Tools. Ayan, makikita nyo po uli dito yung Marketplace. Ayan po, Creator for Marketplace. Pindutin nyo yun. And ayan po ano. So check eligibility nakalagay dyan. Ayan po. Ay, mali ano. So balik pala tayo, sorry. So hanapin natin dito yung tawag dito, TikTok Shop Creators, Creator Tools. Ayan. Pwede na kayo mag-add ng email. Ano, add natin yung email natin. For example ay, mamaya na pala tayo mag-add ng email. So doon ay makikita nyo, ayan, product marketplace. Ayan po ano. So pindutin nyo, then ito na guys yung mga mga shops. Ayan po yung categories niya, beauty, women, fashion, sa mga Muslim, men's clothing. Andito na po yung trending mga shops. Ano, yung mga shop po na pinakamagaganda ngayon, yung nagtitrending ng mga shop. Ito pinakamabenta naman, ito rin po yung mga yon. Ito naman po yung recommended for you. Ayan po ano. So, kung gusto yung men's clothing, pindutin nyo. Pwede rin naman kayo mag-search dito kung mayroon kayong gustong i-search na klase ng product. Ano. O, para mabilis tayo for tutorial, dito tayo sa men's clothing. Mag-a-add lang tayo ng isa. Pwede nyo pong i-filter by free sample or sort of ano pag pinindot nyo yan. So, for example, ay mag-a-add tayo dito ng product. For example, this, hindi, solar na lang tayo. Ano, search natin dito yung solar. Solar buy one take one na light. Dito tayo sa ano, sa pinakang main home. Solar, for example, light na buy one take one. Ayan, lalabas po dito lahat ng solar. Pindutin nyo lang po. Ayan. Tapos makikita nyo po dito kung may commissions o wala. Ano, so wala po siyang commission. Pindutin uli natin to. Bababa yan. Labas tayo. And makikita nyo guys kung may free sample sila. Ayan po, pwede natin i-filter ng free sample. Wala pa tayo. So balik tayo doon sa category. Ayan po. So hanap tayo dito na may free sample for example. Ano, for example this one. Wala pa rin, hindi pa tayo pwede. Pero ayun, i-add na lang muna natin ito, no? So hindi pa tayo maka-request ng free sample. Makikita nyo guys, pag may free sample, lalabas yung free sample. Add nyo lang yan. Add to your showcase, not now. Pwede kayo mag-learn more ano kung gusto nyo matuto po. So, for example, ay ito ano yan. Pindutin natin. Makikita nyo guys, may free sample na nakalagay. Ano, ayan po. Oh. Free sample, nakasulat.
Ayan, ano. So, pag pinindot nyo yan, pwede kayo mag-request ng free sample dito. Ayan, pindutin nyo lang yan. Alright. Tapos, ayan, seller review required, nakalagay dyan. Ano, so, balik tayo. Got it. At to showcase na lang natin muna. At request is in review nakalagay. So, ayan po. Ano, so, wait natin. Balik tayo dun sa ating shop. Of course, check natin kung mayroon na tayong showcase. Ano? So, makikita nyo guys, lumabas yung showcase dito. Ano? So, pag kinlik natin yon, lalabas po dyan yung showcase natin. Ito na po. Yung isa nating in-add kanina ay nire-review pa. Ano? So, ayan, pwede na kayo mag-create ng video or bumili nito para po maka-create ng video. Or kung may solar kayo, you can use that as long as parehas po ng brand at parehas po or dito kayo bumili before. Ano? So, ayan po. Ang gagawin naman natin ngayon ay, for example, hindi na pala, no? Tapos na. So, that's our tutorial, guys. See you around. God bless you.